Nasa Pilipinas pa raw si Dalia Guerrero Pastor, ang misis na suspect na rin ngayon sa pagpatay sa race car driver na si Enzo Pastor. Umaaksyon sa balitang yan, si Renz Ongkiko.
Naunang umakyat sa kwarto ni State Prosecutor Susan Villanueva ang mga magulang ni Enzo Pastor na sina Tommy at Remy. Ilang sandali lang, sumunod naman ang mga sospek na sina PO2 Edgar Angel at Domingo de Guzman. Formal nang kinasuhan ng murder at frustrated murder ang umaming gunman na si Angel. Murder, frustrated murder at illegal possession of firearms naman ang ikinaso kay de Guzman. Nakahinga ang amang si Tom matapos ang inquest, pero hindi pa rin niya kaya maka face-to-face ang mga sospek.
Mixed feelings pa eh. Kasi we're still grieving.
Lumalabas na unang kinontrata ni De Guzman ang Gun for Hire group ni Alvin Nidwa para patumbahin si Pastor, pero tinanggihan daw ito ng grupo.
Po yung isang gun for hire group. At the same time, they were involved in series of robberies.
Lubos ang pagkabigla ng ama ni Enzo na dawit sa pagpatay ang mismong kanilang manugang na si Dalia Guerrero Pastor.
We were shocked and so very much surprised. And we were not expecting that, yung turnaround of the situation.
Ayon sa Bureau of Immigration, nasa bansa pa si Dalia pero wala pa itong hold departure order. Hinihintay na lang din ng PNP ang warrant of arrest para hulihin siya. No comment ang mga kaibigan ni Enzo sa pagkaasangkot sa krimen ng asawa ng race car driver.
Ang pinagtatanggol natin dito, hindi lang yung buhay mo, but yung future ng mga bata. Ito nga, kinakabahan na nga kami, baka naman i-bully sila sa school, considering their age. We don't want them to live the rest of their life with a psychological burden.
Hinahanda na raw ni Davao Mayor Rodrigo Duterte ang ₱1 milyong na inalok niyang pabuya para sa ikadarakip ng mga sospek. Umaaksyon Renz Ongkiko, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2014.